Is it the right time to uh, for P B B M to do a hair follicle test? Uh, kasi kanina po uh, may post po si Senator Imee Marcos, ano, sabi niya sh- kakasa siya doon sa D N A test, basta kakasa din sa hair follicle test yung uh, si P B B M.
Mm. Same station.
Yes, Net twenty-five.
Yes. Ulitin natin. Paulit-ulit, uulit-ulitin natin, hindi po tayo magpapadala kung ano ang sinasabi ng mga maiingay. Matagal na po itong naresolba. Uulit-ulitin ko paulit-ulit. Ang Pangulo po ay malinis at ang Pangulo po ay hindi magpapadala sa anumang pag-uudyok. Pag-uudyok ng mga destabilizers, pag-uudyok ng mga obstructionists na walang gagawin kundi magbigay ng mga kondisyon, magbigay ng pag-uutos sa Pangulo kahit hindi na po ito naaayon sa kanyang pagtatrabaho.